Naninindigan ang DepEd sa integridad at dignidad ng mga guro na matyagang nagtuturo para matuto ang mga bata. Binigyan din ito ni DepEd South Cotabato Assistant Schools Division Superintendent Live Botihan. Aminado naman si Botihan na hindi lahat ay maaring maibigay ng DepEd at ito anya ang hamon na kanilang kinakaharap sa ngayon. Pero ayon pa kay Botihan, hindi dahilan ito para sirain ang mga guro gamit ang mga below the belt na mga salita. Naniniwala si Botihan na kung meron man mga proyekto na naiambag sa mga eskwelahan ang mga magulang, ito anya ay kanilang napagkasunduan para sa kabutihan ng kanilang mga anak. Binigyan diin ni Botihan na ito ay inisyatibo ng mga magulang at hindi mandatory, kaya hindi dapat isisi sa mga guro. Hiling pa ni Botihan sa mga magulang, huwag idaan sa social media ang mga hinaing sa DepEd na maari naman anyang maidaan sa mabuting usapan.
Kag minsan, ang aton nga mga principals, dako ang ila nga scope sa trabaho, ang mga ginagmay nga mga bagay, hindi na nila madiparahan kung ipaabot na siya sa school administrator, di ba? Ang mga problema, challenges sa eskwelahan, gina-solve na siya.
Sa DepEd South Cotabato Assistant Schools Division Superintendent Levi Butihan, Ruel Osano, NDBC Bida Balita.